Okay, andito nga tayo sa Qatar at andito pa rin tayo sa isang park na kung saan napakaraming tanim dito na mga iba-ibang puno, pero mas marami siyang mga tanim na Washingtonia. Yan, Washingtonia palm trees. Yan po ang tatangkad po nila. Washingtonia palm trees po ang tawag dyan. May dalawang klase pong palm trees na nakatanim dito. Ito pong nasa video na nakikita nyo ngayon, yan po ay tinatawag na Washingtonia filifera. Yung isa naman ay Washingtonia robusta. Papakita ko po sa inyo mamaya. Ang pinagkaiban lang po ng Washingtonia filifera at Washingtonia robusta ay yung laki ng trunk niya. Ang Washingtonia filifera po ay may mas payat na trunk at yung Washingtonia robusta naman ay mas mataba ang trunk niya. Mamaya papakita ko po sa inyo ang itsura ng Washingtonia robusta. Ang dami talagang nakatanim dito na Washingtonia palm trees. At ang isa pa ay ang tatangkad na nila. Ayan, kung mapapansin nyo ay napakarami din niyang mga tuyong dahon. Dahil nga siguro nahihirapan na sila sa pag-maintain nito, dahil nga siguro mahirap siyang akyatin, kaya napapabayaan na lang yung mga tuyong dahon na hindi na siya natatanggal. Yan, dahil ang mga Washingtonia po na ito ay mahigit 10 meters po ang tangkad niya. Napakadelikado naman kung ito'y aakyatin ng mga tao para lang linisan yung mga dahon na tuyo. Ayan po. Oh. Ayan, lalapitan po natin yung Washingtonia robusta para makita nyo po yung pagkakaiba niya sa Washingtonia filifera. Kanina yung mga Washingtonia po na nakita nyo ay ang Washingtonia filifera. Ngayon, papakita ko naman sa inyo itong Washingtonia robusta. Ito po ang Washingtonia robusta. Kung mapapansin nyo ay mas mataba po ang kanyang trunk kumpara doon sa Washingtonia filifera. At mapapansin nyo rin na mayroon na rin siyang mga bunga. Ayan po siya. Ang bunga po pala ng Washingtonia filifera at Washingtonia robusta ay halos magkaparehas lang. Kulay green pagka hindi pa sila hinog at kulay black naman pagka hinog na sila. Itong mga bunga nito ay mga hinog na sila at kulay black na ang itsura nila. Mamaya kukuha tayo ng mga buto nito, papakita natin, pabalatan natin ano ba itsura niya sa loob. Ayan po ang Washingtonia robusta.
At dito nga po mapapansin nyo, may mga buto na nalalaglag. Yan, kukuha po tayo ng mga buto nito. At papakita natin mamaya ano nga ba itsura niya sa loob. Ayan po, ang dami pong nahulog na mga buto. At yan po ang itsura niya. Kulay bilog lang siya. At babalatan natin siya mamaya para makita nyo kung ano itsura niya sa loob. Ayan po. Ayan, pulot pa tayo. Ayan, ayan. Yan po ang itsura ng buto ng Washingtonia. So ito nga po pala ang itsura ng bunga ng Washingtonia. Ayan po siya. Namulot po tayo kanina. Ayan po pala itsura niya. Ayan po. Oh. Ayan, babalatan naman po natin siya. Ano ba itsura niya sa loob. Bale, ganito po itsura niya pag hindi pa siya nabalatan. At ito naman ang itsura niya pag siya ay nabalatan na. Ayan po yung balat niya. Ito po yung nasa loob. Kulay brown po siya. At pag ito naman ay hindi nabalatan, ganito po ang itsura niya. Okay. At yan nga po ang mga Washingtonia pa dito sa park na ito. Ang dami talaga nila at ang tatangkad. Ayan oh. Ayan, ang tatangkad talaga nila. Ngayon, lalapitan naman natin yung ibang palm doon para makita natin yung itsura talaga ng bunga niya. At malalaman natin kung ano bang pinagkaibahan ng bunga ng Washingtonia filifera at Washingtonia robusta. Pero sabi ko nga kanina ay halos magkaparehas lang po sila. Ito po ang bunga ng Washingtonia robusta. Ayan po. Napakarami. Ayan. Kulay black na po sila dahil hinog na sila. Ayan po. Yan po ang itsura niya. Ngayon, puntahan naman po natin yung Washingtonia filifera. Ito nga po yung bunga ng Washingtonia filifera, pero mataas nga lang siya. Ayan po ang bunga niya. Pero sabi nga po kanina, parehas lang din po siya dito sa Washingtonia robusta. Ito naman po yung Washingtonia robusta. Ayan. Dami po niyang bunga. Ayan po ang bunga niya. Ayan. At gaya nga rin po ng sabi ko kanina, ang trunk ng Washingtonia robusta ay mas mataba kumpara dito sa trunk ng Washingtonia filifera. Mas payat po siya. Ayan po siya.
Yan. Sa mga hindi pa po pala nakakaalam, ang bunga ng Washingtonia ay ang siyang ginagamit para i-propagate, para po sila ay paramihin. Ginagamit po nila ang mga bunga o mga buto nito para po sila ay maparami. Okay. So hanggang dito na lang po. At sana may natutunan kayo sa video na to. At yan po ulit ang kanyang mga bunga. Napakarami. Puro hinog na po sila. Ayan na po ay pwede na pong gamitin para i-propagate at paramihin. Okay, salamat sa panonood.